Itong mga boys na to, kaya-kaya nila. Malay mo naman natin, di ba?
Yes.
Oo, feel nila yun, vibe nila.
Kaya nila yon. So mga hakbangers, base sa inyo narinig, akyat o baba?
Oh, baba!
Ah, ba?
Ay!
Pare-parehas umakyat.
Pwede i-casting sa K-drama.
Correct. O, unahin na natin si Goodwin. Ba't ka umakyat?
Nag-resonate po kasi sa akin yung sinabi niyang family-oriented po siya. Eh, sobrang family-oriented ko din po kasi. And nakita ko po kung gaano kanya kamahal yung magulang niya, yung parents niya. And it's parang reflection na din na kung gaano niya kamahal yung mahal niya. Kung mahal niya ako, eventually, makikita ko kung niya, ganun pala siya magmahal sa mga taong mahal niya. That's how he shows.
Ah. Kumbaga hindi lang sa mga magulang, pwede sa mga boyfriend,
To all.
Opo, opo.
ganun din siya magmahal.
Oo.
Opo, ganun.
Eh, yung sa K-drama, kaya mo yun? Yung approach mo siya sa ano, coffee shop?
Medyo nahihiya po ako sa mga ganun kasi baka po pagkamalan po akong <laughs>
Masamang loob.
Oo nga.
oh, masamang loob. Pero siguro yung kahit mga tinginan lang.
O, pero kasi, yun ang ano ha, yun ang unang, yun
Yun yung fantasy
Presyo,
ang
niya.
oo. Dating.
magbibigay sa'yo ng pagkakataon na magkagowan kayo eh.
Oo.
May ano sa kanya yun, may bearing sa kanya.
Gusto niya ng magic moment.
Pag may lumapit sa kanya, nag-approach,
Gusto po kahit mga tinginan lang, okay na po. Mga malalagkit pong tingin.
malalagkit na tingin.
Opo.
Ano, nilalanggam kayo, nilalanggam.
Malagkit na tingin, ano, maglalagay ka ng arnibal sa pilikmata. <laughs> Para malagkit ang tingin, maglagay ka ng arnibal sa pilikmata.
Kakain ng ramen,
Kanin.
Oo, sabi, ba't ganyan ang tingin mo ang lagkit?
ganyan.
Kasi may condense ako sa eyeball. <laughs> Nilagyan mo ng condense yung eyeball mo. Pero, bakit ano, coffee shop? Ayaw mo na sa gasolinahan, ganun.
Pero
Kasi may mga tumatambay sa Total, gusto mo yun?
Ay. Oo, kakain silang ramen. Pwede rin yun.
Oo.
Di ba marami rin eksena.
Kasi nga yung ganun napapanood niya.
Yung, correct, sa K-drama.
parang hindi naman totally 100%. Parang part, parang may chance na gano'n.
Mm.
Hindi naman totally focus lang sa gano'n. Parang ganong vibe lang.
Parang pwede naman sa restaurant.
Oo.
Opo.
Mm.
Yung unexpectedly.
Okay. So far, okay naman sila lahat umakyat, di ba?
Yes.
Yes.
Mamaya na natin kunin ang opinion ng iba pag mayroon silang mas kakaibang ginawa dyan.
Correct, correct.
Alright. Ano pang mga gusto mong sabihin tungkol kay Shai?
Very good girl po siya.
Ano ibig sabihin ng very good girl? Hindi nagkakamali?
Girl.
Ay, hindi po sa ganun. Pero wala po masyadong, wala pong bisyo. And siguro, <laughs> ay,
Sorry. Very bad kami. Nagpupuyat kami. Nagbe-vape kami. Ganyan.
<laughs> Walang bisyo.
opo.
Oo.
Mm.
Tapos hindi siya masyadong lumalabas. Very homebody.
Kahit may sunog.
Delikado
<laughs>
Hindi
yun.
Wag naman po sana.
mag-imik.
Shy, ah.
Sunog! Sunog! Hindi ako masyado lumalabas.
Yung lalabas. <laughs>
<laughs>
Now's the time.
Ang bad trip, no?
Tiniis yung usok.
Oo. Hindi ako masyado lumalabas. At yan, wala pa naman sa pinto namin.
Talon.
Hindi masyadong hindi siya party girl. Hindi siya mag-gimmick.
Opo, hindi po. Pero trinay niya, pero ayun, hindi talaga para sa kanya.
Inexperience lang.
Opo.
Okay, anong trip niya lang?
Nasa bahay lang talaga, manonood ng variety show, ganun po.
Pero pag siya ba inaya, madali siyang ayain o hindi rin kasi hindi niya hilig lumabas?
Depende po. Pero usually kapag tatambay po kami, like yung sa coffee shop nga po, G naman po siya.
Mm.
Eh, syempre, coffee shop eh. Paborito niya dun eh.
Oo.
Eh, pag ikaw may gusto, halimbawa sa iba kayo pupunta. Sa mga mall, ganyan, oo.
Vibe mo naman.
Opo. As long as pasok naman po sa schedule, kasi medyo nagko-conflict rin po sa schedule eh.
Sasamahan ka niya? Ah.
So, ayun po, G naman po siya.
Oh.
Naligawan ka ba talaga? As in, na-experience mo yung may nililigawan ka, dinidate ka, na-experience mo yun?
May pa-flowers.
Ah, hindi po talaga. No dates din po.
Ah, so wala kang idea about date.
Wala talaga.
Pero tas hindi ka malabas.
Opo.
Paano, what if someone asks you out para sa isang date?
Yun nga.
Kayo lang.
Okay ka ba sa ganon or hindi?
Before, yung thinking, and now, yeah, siguro okay na po ngayon.
Then now, okay ka. Saan mo gustong pumunta kung sakasakaling aayain kang lumabas? Ano yung mga trip mo?
Kung saan may less na tao, ayoko, medyo tahimik lang, yung vibe lang is.
Ah, medyo tahimik, tas medyo malamig.
Sementeryo, pag ganyan.
Sa first date gusto niya medyo tahimik lang, tas medyo malamig.
Museum? <laughs>
Ah, tas may kape kayo doon.
Tapos, oo, anong handa? Okay ba sa inyo ang chicken at pansit lang?
Kahit ano po.
Huh?
Bakit
Ay, kahit ano.
Museum, ayan.
ayaw mo sa maraming tao?
Feeling ko kasi ako maingay na ako mismo. So, bawasan na natin yung ingay.
Kasi usually, di ba, pag ganyan, mall-mall.
Oo.
Yes.
Movie.
Di ba?
Oo.
Yes, ganyan.
Magmo-mall, magmo-movie, hindi mo bet yung mga ganon.
Oo.
Parang hindi ko na siya bet ngayon.
Adoration Chapel, mga
Nagugulat.
<laughs>
ganyan.
May mga ganyan din mag-date.
Parang hindi na, parang <laughs> natatakot na.
Dahil ba para makapag-usap kayo ng
Hindi.
Concert.
Feeling opo, parang mas okay sa akin yung ganun.
maayos?
Ayoko madami nangyayari sa paligid.
Ah.
Oh.
Yung ganun.
Oo, parang
Yung iba naman, gusto nila sa maraming tao para hindi, di ba, para marami silang nakikita.
Oo.
Kasi pag dalawa lang sila, baka wala silang mapag-usapan
Oo. Walang
Mapag-usapan,
agad.
boring na moment.
ay.
Correct.
Oo.
Oo.
Lalo na magkakailangan pa kayo.
Okay. So, maaaya ka naman.
Apo nga.
Okay. Paano pag niyaya kang lumabas, okay ka bang share kayo ng bayad?
Parang siguro if first yon tas yaya niya. Para po sa akin.
Ano, no?
If first na aya niya yon, parang first na aya niya ako.
He should pay.
Yeah. Sa una po.
Oh.
Siguro sa mga following na, oh, sige.
Bakit dapat siya lang ang magbayad sa unang ano?
Ay, parang feeling ko sa akin, important yung first time. Yung mga una.
Kaya nga, bakit sa first date, kailangan siya ang unang magbayad?
Nalilibre ka dapat.
Siya lang muna.
Kasi siya yung nagtanong, unang factor na, siya na yung nag-aya, siya na yung
Siya nagyaya.
Oo.
nag-insist din. So, might as well, siya na yung mag-plan kung anong mangyayari.
Oo. Paano kung siya nagplan, pero pagdating doon, hiningan ka ng chip-in?
Oo.
Oo, kulang pera ko eh. Pwede bang hati tayo?
O kaya naiwan.
Hindi kulang pera ko. Yung talagang, nakita yung
Oh, hati share lang talaga.
Oo.
bill.
Equality.
Kunyari,
Oo.
Oo.
1.5. Tapos sabi niya, tapos nilagay yung 750. Tapos inaantay niya yung 750 mo.
Ay!
Walang tip, walang tip.
Oo.
Parang may suntok sa akin yun.
Ha?
Equality, di ba?
Parang siguro may click sa akin na para somehow,
Turn off sa'yo yun?
Ah.
opo, pag gano'n.
Mm-mm.
Mm.
Lalo pat unang-unang meet.
Paano nakipag-date pero walang masyadong perang dala?
Ay, okay lang po yun. Kahit nga hindi naman kami sa fancy na pupunta eh.
Oo, kahit sa fake. <laughs> Fancy. Okay. Kahit sa simple-simpleng mga tapsilugan lang, okay.
Opo, kahit sa simple. Opo, okay naman po.
As long as walang masyadong tao.
Oo. Paano pag sa first date mo, kinis ka?
Ay.
Ay,
Wow.
Nag-ask ng kiss. Pwede kita i-kiss?
sa first date po, ilag po ako sa ganun.
Oo. Bakit?
Medyo, <laughs>
Eh di umilag ka na lang. O sige. Tas,
Wala oh, di mo nakuha.
ano kasi, sobrang important sa akin ng kiss. In fact, nandun pa ako sa thinking na yung kiss, sa lips lang in general, it's
saan pa ba kung gusto magpa-kiss?
sa business.
Oo.
Sa kamay,
Oo.
<laughs> Parang, <laughs>
sa noo.
Oh, kung ano-anong iniisip mo, tuwang-tuwa ka na dyan. Masyado ka nang tumuwa. Yung tuwa mo ba, yung tuwa niya ba na yun, ganun yung tuwa mo pag 10 o'clock.
Pag gusto mong magka-boyfriend.
Pag naiisip mong gusto magka-boyfriend. Hindi. Anong iniisip mo dun sa kiss, yung sa first kiss?
ano, parang yung mangyayari lang yung kiss after marriage.
After
After,
Ah, marriage pa.
marriage. Not even during the wedding, ha?
yung sa, hindi, sa wedding.
Ay, during the wedding na.
Yung you may now kiss the bride.
Yeah, yan po doon.
Yun, dun pa lang mangyayari.
Oh. After marriage, pag hiwalay na sila, after marriage. Hiwalay na kami, dun lang kami magkikiss.
During,
Kasi after
During the wedding.
sorry, wait.
eh.
<laughs>
<laughs> After marriage.
Sorry.
Oo, may mga ganyan eh.
Parang sa wedding.
Oo.
Nakasal na.
Sa wedding mismo, yung first kiss.
<laughs> Sa kasal na, doon na mismo.
Si Donita Rose ba yun?
Oo. Oo, sa wedding o sa honeymoon lang mangyayari yon, ganon.
Oo.
Yes.